Dapat i-remit ninyo sa S B S I.
Opo, sir.
Totoo yun?
Totoo yun, sir.
How, how much?
Sa amin yung parang mamubuhay man mi na managatay, tinatawag mga bubo.
Okay.
Ah, yung parang
Mambubuhay. Bubo ang gamit sa panghuli ng isda.
oh, opo, oo.
So, paano sharing? Ano nyo?
fifty fifty po.
fifty fifty.
Opo, sir.
Ano yan? In cash or in kind?
Kuhaan na na og kanang konsumo, pag abot na mo to'y tungaon.
Kuhaan ng konsumo.
Oh, pag ang limpyo na ang net na kay bali, sir, mo to'y hation.
fifty fifty.
Opo, opo, sir.
So, paano konsumo mo sa pangisda?
Ah, kay bali ah, dili hindi eh, para sa sunod na paglaot, uh, nara gihapon kay konsumo sa gasolina, ah, pagkaon kay bali namo na imong snack pa.
Kukunan mo ng konsumo sa pamilya mo? Ah, okay. So, meaning, ibinta nyo sa palengke yung isda. Pagkuha nyo ng isda galing sa dagat, binta ninyo.
Ah, benta.
Tapos yung, yung kita, hatiin.
Doon na hatiin.
So kung may kita ka halimbawa, one thousand pesos, paano hatian ng one thousand?
five hundred, sir.
five hundred ang,
Pagkita ng one thousand, kung two hundred
hindi, ibig sabihin, ng, yung, yung binta mo na, nabinta ang isda mo, one thousand pesos lang ang binta.
yung benta. Kunin,
Pa, anong gawin mo sa one thousand na yon?
kuhaan mo na ng kuan, konsumo.
Konsumo.
O, bali two hundred.
Magkano kaya sa one thousand?
two hundred.
two hundred pesos konsumo.
May eight hundred na tira. Yun, yun ang hatiin.
eight hundred tera.
I- ibigay sa four hundred sa ministry.
Hatiin. four hundred sa'yo, four hundred sa ministerya.
Ministry yan ng P R.
So lahat kayo mangingisda doon sa kapihan, ganun na ginagawa.
Ewan ko sa iba, pero sa by team kami kasi, sir, yung team, oh, team kami ng Mambubo, na, iba naman yung mga mamanaay.
By team.
O, yung pana lang. Sa amin, fifty fifty talaga, kuhaan ng konsumo.
So is, is that true, uh, Jerry Esquilario? fifty percent of the, the net income of uh, mambubuhay na mangingisda ay napupunta sa inyo. Nire-remit sa inyo, fifty percent maiwan sa kanila.
Hindi po totoo, Your Honor.
Hindi totoo. <clears throat> Hindi totoo.
Opo, hindi po totoo.
Paano ka na may kulong? Nakakulong ka na dito. Hindi totoo.
Opo, hindi po totoo.
Paano ka na may kulong? Nakakulong ka na dito. Ha? Ito ha, sandali, Senator Tolentino ha. Hindi totoo. Pero meron dito Cluster Agila. Sa inyo ito na listahan ha. Contribution, donation, solicitation. Hinabang, bunok. Paano magsusurvive ang S B S I kung walang napupunta sa inyong pera? Paano kayo nakakagastos ng milyon-milyon? Nag-join kayo ng uh, nag-join kayo ng uh, festival sa uh, Sinulog Festival. Nag-champion kayo doon sa Cebu. Pumunta pa kayo ng Korea. Saan nyo kinukuha yung pera na yan kung hindi kayo automatic na dididak sa mga income ng inyong members?
Your Honor, yung makasagot po ay si Board Member.
Okay, ang kasi presidente ka eh. Presidente, presidente ka, tapos hindi ka makasagot sa mga tanong. Sige, Mamert, go ahead.
Uh, uh, Your Honor, please, uh, I, I do not, uh, hindi naman ako kaparte ng mga fishermen. Hindi ko alam kung anong, uh, anong mga conditions nila.
Pero, sinabi mo la- the last time around na gumasto kayo ng uh, milyon para lang mag-join ng uh, Sinulog Festival. Am I correct?
Ye- yes po. Ah, yes, uh, Your Honor.
So, nasaan nanggagaling yung ginastos nyo na milyon-milyon?
Ah, marami naman kaming sources, Your Honor. Ah, ah, ang, ang nalaman ko, yung mga fishermen sa amin, parang co-op yung sila.
Like what?
Mayroon na kaming buy and sell.
Sandali lang, sandali. Saan galing yung pera na ginasta ninyo doon sa inyong pag-join ng Sinulog? Nasabi mo, milyon-milyon ginastos nyo.
Ah, ah, unang, ah, unang, Your Honor, meron kaming ah, Salonera Foundation Incorporated.
Okay?
Then, ah, may mga donations. Halimbawa, ah, pagpunta namin sa Cebu, may may pera kami na one point six million, ano, ah, around one million na panalo namin ah, galing sa ano sa sa Bonok-Bonok. At marami namang mga donations din, halimbawa nagdonar sa amin ang city government, ang ah, ang ah, barangay ng ano ng ang barangay ng ang barangay namin, Barangay Insiring. Another one is ah, although may inuutang kami, pero pagbalik namin bayad na yan kasi binigyan kami ni gobernador ng one million na parang premyo. At saka may tumulong din sa amin na
Iatras ko muna. Iatras ko yung question. So sabi mo, meron kayong malaking ah, prize na natanggap sa Bunok-Bunok Festival, kaya ginastos nyo doon sa Cebu. Itong Bunok-Bunok, nandun ako, napanood ko yung performance nyo noon. Ang ganda ng mga mga props ninyo. Sigurado ako gumastos kayo noon, pero wala pa kayong income doon galing sa Bunok-Bunok, ha? Dahil, so saan galing yung preparasyon ninyo doon?
mayroon kaming uh, other income. Ana- Another one is uh, mga donations uh, from uh, friends or even from the members. For example, uh, may mayroon kaming mga uh, tulad po sa akin, tulad po kay Karen Sanik.
Oh, ah, ah, alam mo, makinig ka. You, you want this committee to believe na yung binibigay ng membro ninyo ay purely donation. Kung kay, as far as you're concerned, donation. As far as the members are concerned, mandatory uh, mandatory deduction from their income. Ano bang totoo?
Hindi ko alam yun, uh, Your Honor, kung mandatory ba. Basta ang kuwan lang namin donation kasi bayanihan kami kung uh, anong uh, mga programa namin nagtulungan, nagtulungan.
So when you say donation, kusang loob na binibigay.
Yes po. Oh, yes po.
You did not require them to contribute a certain amount of money coming from their income.
Wa- Wala akong alam po.
Sure ka? Sigurado ka?
Yes po, yes po. M- Kung mayroon man, yung kusang loob nila kung anong uh,
Ah, kaya nga kusang loob nila yon. Ha? Hindi nyo nire-require.
Ah, hindi ko lang alam, halimbawa, kasi parang co-op, co-op yung, halimbawa, yung mga fishermen, parang co-op. Then, ay, hindi ko alam kung anong ah, patakaran nila, kung mag-share ba sila.
Anong klaseng Vice President ka? Hindi mo alam. Kakal- kaliit na, very closely knit kayo na, na People's Organization. Ayaw nga niyo magpapasok ng tagalabas. Ayaw nga niyo palabasin yung mga membro ninyo. Tapos ngayon, hindi mo alam kung anong uh, patakbo doon sa loob ng uh, co-op na yan.
Kasi ibang operasyon, Your, uh, Your Honor, alam mo naman, sabi ko na, nandun kami sa Kapihan na ang, ang ah, health condition ko malabo na. Parang ah, hindi na ako, mak- mi- minsan ako maka-attend ng mga meeting, nandun na ako sa bahay.
Okay, sandali. Balikan kita, Randolph Balbarino. Yung binibigay mo doon sa co-op ninyo, is it required, requirement, or kusang loob mo, nag-donate ka lang ng fifty percent?
Required talaga, sir.
Require. O kung ayaw mo magbigay, ano mangyari?
Palagi kang sinasabihan sa kanilang pala, pag ano sa isang linggo, isang beses kami mag-meeting.
Okay.
Tapos sinasabi ng treasurer na hindi kung hindi tayo bakit hindi tayo magbigay na ang Panginoon na yung nanghingi sa atin. Sa kanya naman lahat yung mga bagay na nasa atin. Tapos
Pero walang punishment kung hindi ka magbigay.
winarning lang, may warning lang sila, sir. Warning.
Warning. Kung talagang magmaro-maro ka, hindi every time mag-kuwan ka, mangisda ka, ayaw mong ibigay, ayaw mong mag-remit, ano mangyari sa'yo?
Bakit tayo? Pag mahibawan ka na hing, nagsibat ka, eh, restricted ka, sir. Restricted.
Restricted. Anong gagawin pag restricted ka?
Dili na ka papanagaton, diya pabantayon ka sa paksol. Ah, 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 po, sir.
So yan ang form of punishment. Restriction inside camp. Gagawin kang gwardiya doon sa Paxol.
Oh, hindi ka na maka
Hindi ka na pwede mangisda. So kung hindi ka na pwede mangisda, ano pagkain ng mga anak mo?
Manghingi-hingi na lang, sir, sa mga kapitbahay.
Saan manghingi?
Yung mga may tinda pa doon, manghingi sila, yung mga anak. Kasi mahiya yung mga asawa, yung mga anak na lang yung maghingi ng ng mga pagkain.
Manghihingi kayo.
Ako.
Eh samantalang doon sa White House nila, ang sarap ng mga pagkain nila doon. Tapos kayo maghihingi.
Po, sir.
Yes, go ahead, Senator Risa.
Mister Chair, follow-up question po. At mukhang involved na naman si Miz uh, Chenga Lea. Pero dito pa rin sa line of questioning ng Chair. May impormasyon po ako na nagsasabing nung natapos ang Odette, pinatawag ni Senior Agila ang lahat ng mga national managatay. So tinawag ni Senior Agila. Sabi niya, may hihingin daw siya na pabor sa kanila. Kasama doon ang asawa ko, sabi nitong ah, resource person ko. Ang pakiusap niya, lahat ng income sa Bobo Fishing, sa kanya na bibigyan. Ah, sa kanya na. Bibigyan lang niya sila ng isda, two kilos, kasi lahat ng kuhang isda, ang kukuha noon sa tabing dagat ay ama ni Chenga Lea, si Javierto Kisagan. Siya yung kukuha sa lahat ng isda sa mga national managatay. At siya lang ang authorized na magtinda doon sa palengke ng Kapihan.
Ganyan po ba, Senior Agila? Pagkatapos po ng Typhoon Odette, inipon nyo lahat ng mga mananagat at sinabi nyo lahat ng huli nila ay sa inyo na lang lahat, pero bibigyan nyo sila ng tigdalawang kilo at yung kukolekta ng lahat ng iba pa ay ang ama ni Ma'am Chinga Lea, si Javier Kisagan. At si Mister Kisagan daw ang in charge sa pagbenta ng lahat pa ng mga isdang iyon sa palengke ng Kapihan.
Mister Chair, can I explain? Ah,
Please uh, try to explain it to us po.
ah, para maliwanagan yung lahat, sa akin lang pagkakaalam, nung una pa yung bayanihan, nakasanayan na kasi na pag may problema, ah, lulutasin ng bawat isa, magtulong-tulong para malutas. In the time ng Typhoon Odette, so nagpatawag yung meeting ng board na ano, makatulong kasi yung mga nasalanta ng bagyo, ano ang ating gagawin para sila makabangon. Kaya, iba-iba nagsuggest na tutulong kami, may, may, tut- may tumulong. Kaya, ah miniting namin yung lahat, paano tayo makatayo na para ma, ma- makatayo tayo sa nan, sa- nanggaling sa bagyo, sa para sa bagyo. Pag humana na, Your Honor, nagpa-meeting mi, unsa nagkasabot ang mga kadaghanan aron mi makabakod sa kuan nga magambag-ambag para para masugdan ang hinabangay espesyal para makabarog ang mga nasalanta sa bagyo. Pero kami kami man tanan naka kuan na kami man tanan naka kanang sa nakabenepisyo sa kuan kay nagkuan man mig hinabangay, nagpahigayon man mig hinabangay special during the Typhoon Odette. Imagine nga, ah, kami lang yung community na nakatayo ng one thousand four hundred houses in one month.
Teka po, Senior Agila, bago nyo ikwento yung ibang kwento pa. So ang sinasabi nyo, pagkatapos ng Odette, pinulong nyo lahat ng, sino, lahat ng mananagat at kinonsulta yung board nyo lang.
Eh, hindi.
Sino pong nag-usap para dun sa sabi nyong tulong-tulong?
Nagpatawag yung lahat ng board para para masulbad ang problema. Kung sa saan pagsulbad.
Okay. Okay, board ang nag-usap. So board ang nagsabi na kukunin natin lahat ng mga isda ng mga mananagat, pero bibigyan natin ng tig dalawang kilo sila. And then, yung balanse nun, yung karamihan nun, ang ama ni Ma'am Chinga Lea ang magbebenta.
Dili dili man namoy dili man namoy nahitabo.
Ganun ba?
Ang kuan ra sa board nga magtinabangay ra kibali, ipaabot ani sa kadaghanan.
Ano ang naging disenyo ng tulong-tulong?
Pag-meeting sa kadaghanan nga unsaon ang board nagpapangutana pas kadaghanan, ikonsulta po sa kadaghanan ug unsa po ilang ika-suggest. So nagsuggest ang nagpatawag og general meeting.
Nag general meeting ng board or ng mga mananagat?
Ni lahat na na lahat na ng tao.
Lahat ng tao, kasama na yung mga mananagat.
Oh, kasama na. Kasama na lahat, mga panday, mga kuan. Ang ang panday lahi pud ang rolyo, mapanday pod sa mga kaning nagub-an og bahay. Mga nagatay.
Sige, bago pa yung ibang sinasabi niyong pinag-usapan na tulong-tulong, huwag muna yung mga panday. Pag- pag-usapan natin yung mga mananagat kasi mananagat si, si Sir Randolph. Ang sabi pa nung ah, informant ko, problema, may punishment Pag hindi pumayag na ibigay lahat ng isda sa ama ni Ma'am Chingalea bukod sa tig dalawang kilo ang bawat mananagat. At yung punishment ay bawal ka ng mangisda at sa foxhole ka lang. Parang katulad nung sinabi ni Sir Randolph kanina, yung punishment ay sa foxhole ka lang at bawal kang makababa sa patag. So ganyan po ba yung pinag-usapang punishment ng board?
Hindi, wala pong punishment kasi wala punishment.
Walang punishment. So pero paano paano nyo in-enforce yung pinag-usapan ng ng board na sabi nyo kinonsulta nyo sa lahat, pati sa mananagat? Paano nyo in-enforce na lahat ng isda nila ay sa inyo, ibebenta ni ama ni Ma'am Chingalea bukod sa tig dalawang kilo sa bawat mananagat?
Ang nga lang nahitabo, ma'am, ang sa mga eh, ang kadtong mga nagatay nga gi-meeting sa kuan nga unsaon man nga ang mga tao gikan man gud na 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 apektahan sa bagyo nga arang kalisod kay ang mga managatay tungod kay gikas bawod dili ka panagat, unsa kuan unsaon man nato nga makasud-an pod sila. Unang meeting mi para masulbad sa board. Una nga nakakuan, nakahukom, naka-suggest ang mga managatay nga magtinabangay ta, mag-ambag-ambag ta para ikasud-an sa atong mga kuan kay kuan man gud mi diha nga ug nay problema sa usa, problema sa tanan.
Sige. Sige, Senior Agila. Itanong ko yan kay, kay Sir Randolph. Kasi may iba pa akong narinig, Mister Chair, tungkol dun sa pagkatapos ng Typhoon Odette, na bukod sa nakihati sa malaking bahagi ng huli ng mga mananagat, ay nakihati pa sa ah, disaster aid na ibinigay noon ng D S W D. Kaya yan din po ay iniimbestiga ng D S W D. Pero Sir Randolph, matanong ko lang kayo, tama ba yung ikinuwento ni Senior Agila na kinonsulta muna ng board ang lahat, pati lahat ng mananagat, bago sila nagdesisyon ng magiging tulong-tulong mula sa mananagat? Kayo, ikayo ba, Sir Randolph, kinonsulta ng board kung paano magtutulungan pagkatapos ng Odette?
Waya, ma'am, kibali idiretso ra na nila announce og kinsa tong authorized ni Senior Agila nga mo'y mag ba- kan, magsulti sa kadaghanan.
Direktang ina-announce, ma'am.
So sa karanasan ninyo, walang konsultasyon, basta may i-announce na lang na desisyon na ng board.
Opo, ma'am.
Okay, at ganun yung, ah, ganun din ba yung karanasan nyo dun sa ikwinento sa akin ng isang informant ko na kukunin lahat ng huli nyo, pero bibigyan kayo ng tigdalawang kilo, and then yung ama ni Ma'am Chingalea ang magbebenta sa palengke ng kapihan. Ganun po ba yun?
Opo, ma'am. Yun na yun yung after audit na yun, ma'am.